RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov.
Hello, mga ka-Runcav! Bagong araw, panibagong
Ikaapat na challenge, round three na tayo. At sa pagkakataong ito, kung sino ang mananalo sa best of three rounds ay madadagdagan ng puntos sa kanyang overall score.
Yo!
Ibig sabihin guys, malapit na tayo matapos.
You know?
Malapit nyo na rin malaman kung sino ang mananalo at kung sino ang hindi papalarin.
Okay, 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 okay. Alright.
Para sa mga hindi mananalo, alam nyo na kung ano ang consequences na naghihintay sa inyo.
Patay ka.
Dahil dyan, simulan na natin ang round three ng Lip Reading Challenge. Magsisimula tayo sa Heyla na si Hailey at Ella kasama si Bella.
You know, you know.
So ngayon guys, kasama ko na si Ella at syempre si Bella. Ito nga pala ang third round ng Lip Reading Challenge. Yun! Syempre, bago tayo magsimula, ready na ba kayong dalawa?
Ready na!
Ayan!
Ready ka na?
Okay.
Ready ka na ba
Kung nung nakaraan...
Baka ikaw ang matalo.
Oh! Balik ko nung nakaraang vlog, nauna si Bella manghula. Ngayon naman Ella, ikaw naman ang manghuhula.
Yeah!
Hindi ako mapatalo sa'yo.
First word.
Game, first word.
No.
If you and me.
If you have me.
If you and me.
If you had me.
If you and me.
Ha?
If you and me.
If you.
If you and me.
Help me.
Hindi. If you and me.
Ha?
If you and me.
If you Held me.
And me. If you and me.
If you held me.
If you and me. If you and me.
Pass, pass.
Pass, pass. Next, next, next.
Akin ka na lang. Akin ka na lang.
Ha?
Akin ka na lang. Akin, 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 akin ka na lang.
Ang kit. Ano?
Akin, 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 akin ka na lang.
Akin ka na lang?
Yun! Tama, pangalawa. Isa, isa.
Let me love you.
Let me love you.
Yun! Isa pa, last one, last one, last one.
Sa susunod na habang
Sa susunod na habang buhay.
Lahat! Nakuha ni Ella ang tamang sagot sa loob ng one minute at eight seconds.
Ang tagal naman, ang tagal naman, halatang matatalo na sa akin.
No, baka mas matagal ka pa eh.
Kaya mo ba?
Kaya yan.
Oo, kaya daw ah. Eh, kaya daw. Pwede mo na simulan, Ella. First word.
Okay, first word. Kung di rin lang ikaw.
Ooh.
Ikaw.
Kundi lang ikaw.
Hindi.
Hindi, hindi, hindi.
Kundi rin ikaw.
Hindi, hindi, hindi.
Lang ikaw.
Kundi rin lang.
Lang ikaw.
Kundi rin. Kundi rin lang ikaw.
Yun! Next, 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 next.
Chamba, chamba. Isa pa. Second word.
Oh, second word.
Second word, second word.
I finally found someone.
If
I finally found someone.
If I
I finally found someone.
If I
I finally found someone.
If I
I finally
Akala ko ba?
Basta't kasama kita.
Ha?
Basta't kasama kita.
Ano?
Basta't kasama kita.
Ano daw?
Wala na! Talo na!
Sanga.
Sa ngalan ng pag-ibig.
Sanga.
Sa ngalan ng
Sangalan.
Sa ngalan ng
Sangalan ng
Pag-ibig.
Sa ngalan ng pag-ibig.
Ano?
Sa ngalan ng pag-ibig.
Sa ngalan ng pag-ibig.
Yun! Isa pa, last one, last one.
Last one.
Last, I finally found someone.
Ano?
I finally found someone.
If
I finally found someone.
If I was a
If I was a boy.
I was a what?
I finally found someone.
If I was a
If I were a
I finally found someone.
I
finally found someone.
Five, four, three, two, one.
Sorry, Hailey, natalo ako. Nabigo ata kita.
Okay lang, okay lang. Stop, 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 stop. At dahil hindi nakuha ni Bella ang tamang sagot sa loob ng dalawang minuto, siyempre Ella, ikaw ang panalo! Yeah! At ang susunod naman ay sasala, kaya hindi papakabog na Chelsea! Na si Angel Cassie kasama si Chloe!
So yun guys, kasama ko na si Angel, pati si Chloe.
Wait lang kasi may tanong ko, ba't kanina ka pa di namamas? Wala naman akong ginagawang masama.
Hindi, hindi. Tuloy na natin to, tuloy natin to. So yun guys, kasama ko na si Angel pati si Chloe. And ito na ang third round ng lip reading challenge. Yeah! Ah, uh, na. Ay, hindi. Magulo buhok mo dyan eh. Ay, ayusin ko lang. Ayusin ko lang. Ayusin ko lang. Ah, Jel. Ah, tama na! Tama na! Tama na yan. Simulan na natin. Oh, Chloe.
Galingan mo.
Start mo na, Chloe. Uy, simulan mo na.
Okay, number one. What makes you beautiful?
Go, Jel.
What makes
Hindi na kaya, di na
Ano?
What makes you beautiful?
You beautiful? What?
What?
What makes What makes you beautiful?
Tama, tama, tama. Ang galing mo nun.
Kapag tumibok ang puso. Kapag tumibok ang puso. Kapag tumibok ang puso.
Kapag tumibok ang puso.
Magaling, magaling, magaling. Magaling na ito.
Galing mo, Last one. Hanggang sa dulo ng walang hanggan.
Hanggang sa dulo.
Ng walang hanggan.
Hanggang sa dulo ng walang hanggan.
Yan. So yan guys, si Angel nakakuha ng tamang sagot sa loob ng one minute and twenty-four seconds. Ah!
Kabit mo na kasi.
Angel, ikaw na. Ikaw na.
Okay.
Okay, ito. First word.
Go.
Stuck with you.
Stop. Go.
Stuck with you.
Stuck.
With you.
Stuck with you.
Ay, tama ba? Tama? Tama ba yun? Tama, tama, tama.
Top silog. Love someone.
Go, sige.
Love someone.
Love.
Love someone.
Love a someone.
Love someone.
Love someone.
Yeah.
Simula pa lang nung una.
Simula.
Simula pa lang nung una.
Go. Simula nung una.
Hindi. Hindi. Simula nung una.
Simula nung una.
Simula
Simula nung una.
Simula pa lang nung una.
Magsimula. Magsimula nung una.
Simula pa lang nung una.
Ano?
Simula pa lang nung una. Simula pa lang nung una.
Magsimula pa lang nung una.
Hindi. Simula pa lang nung una.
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 Ah! Wala, wala. Wala, hindi umabot. Si Chloe nakakuha ng tamang sagot sa loob ng one minute and thirty-seven seconds. Panalo! Panalo! At dahil dyan, ang panalo sa round na to, walang iba kundi si Angel! Ang susunod na sasalang ay walang iba kundi ang bigating Brianna na si Brion Yana kasama si Krish.
So guys, isama ko na po si Yana at si Chris. Ito na pala ang round three ng Lip Reading Challenge. Yun! Bali, nakaraan si Krish po ang nanghuhula. Ngayon, si Yana naman ang manghuhula. Bago tayo magsimula, ready na ba yung dalawa?
Ready
na? Ah, simula Yana. First word, first word, first word.
Falling like a star. Oh. Falling like a star.
Buka mo.
Star. Falling like a star.
Ah, wait lang! Wait lang! Second word, second word, second word.
When we were young. When we were young. When we were young. When we were young.
When will we look?
When we were young. When we were young.
When will?
When we were young. When we were young.
When we were
young. When we were young.
When we were rock.
No, no, no!
When, when We were young.
No!
When we were young. Ah, when we were young.
Yeah! Oh, third word, third word, third word, third word, third word.
Take my breath away. Take my breath away.
Take my Take my breath away.
breath away.
Yeah! Okay, ito, ito, ito. Brianna! Brianna! Si Yana po ay nakakuha lamang ng one minute thirteen seconds. First word, first word.
Oh, first word. On the wings of love.
Uy!
All.
On the wings of love.
All.
On the wings. On the wings of love.
All the.
On the wings of love.
All the.
On the wings of love.
On the wings of love.
Ah, second word, second word, second word.
Got to believe in magic.
Huh? Huh?
Got to believe in magic.
Gata.
Gata!
Got to believe in
Adobo.
Got to believe in love.
Got to.
Got to believe in love.
Got to believe.
Go! Got. Ay! Ay! Sorry. Got to believe in magic.
Got to believe in.
Got to believe in magic.
Got to believe in magic.
Mali, mali ka naman. Pangatlo, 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 third.
Marry you.
Oh!
Marry you.
Go, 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 go. Ano?
Marry you.
Go. Go.
Hula, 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 hula.
Sige. Marry you.
Ano daw?
Marry you.
Ah, wala, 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 focus ka dyan. Wala na, talo, talo na, talo na, talo na, talo.
Marry.
Hmm? Marry you. Marry you.
Marry you.
Yun lang po, si Krish po ay nakakuha lamang. Si Krish, wait lang! Wait lang! Wait lang! Si Krish, wait lang kasi! Yun lamang po, si Krish po ay nakakuha lamang ng one minute twenty-four seconds. Ah, bali, bali ang panalo po ay sa laban na to ay si Yana! Ang susunod naman po yung sasalang ay ang pangmalakasang Milmi na si Miles Mish kasama si Kiara. Yeah.
So ngayon guys, kasama ko na si Mitch and si Kiara. Yan. At ngayon, round three na ng lip reading challenge. So kung maalala nyo sa last vlog si Kiara ang unang nanghula, ngayon naman si Mitch ang unang manghuhula. Yan. So, Mitch, ready ka na? Ready ka na?
Yes, ready, ready
Okay. Ay, wait lang, wait lang.
Ay!
Shut muna, shut Sorry, sorry. Sorry, sorry. Okay na na. Akin na.
Uy! Okay, first word. With a smile.
Ano?
With a smile.
Isa pa.
With a smile.
With a smile.
Yeah! Grabe, bilis! Bilis!
Okay,
Next, next.
Huling El Bimbo.
Ano?
Huling El Bimbo.
Huling El Bimbo!
Nice one, nice one. Isa lang, isa lang, isa lang, isa lang.
Go, go, go!
Come inside of my heart.
Ano?
Come inside of my heart.
A piece inside of my heart.
Come inside of my heart.
Come inside of my... Ano?
Come inside of my heart.
Come inside of my heart.
Bilis! Bilis! Wait, wait. Ang, ang oras na nakuha ni Mitch ay forty seconds. Grabe! Bilis! Ang next na mahuhula ay si Kiara. So, Kiara, ready ka na?
Ready na.
Kaya mo, kaya mo talunin.
Oo, kaya ko.
Ah, kaya daw.
Go. First word. Late night talking.
Ha?
Late night talking.
Go, Kiara.
Late night talking.
TikTok? Anong TikTok?
Late night talking.
Ano?
Late night talking.
Just.
Just do it.
Late night talking.
Just. To. Ko, ano?
Coco Martin.
Ten. Ano?
Late night talking.
To. Pass, pass, pass. Pass. To, to, to.
Perfect strangers.
Boyfriend. Boyfriend. Boyfriend station.
Station. L R T.
Perfect. Perfect.
Strangers.
Perfect station.
L R T.
Perfect. Ano?
Perfect strangers.
Perfect.
Strangers.
Schedule.
Strangers.
Perfect girl. Perfect girl. Perfect station.
Perfect strangers.
Perfect station.
Pinagalo! Pinagalo ka!
My heart will go on.
My heart.
My heart will go on.
My heart will go on.
Save your tears.
Ano age?
Save your tears.
Age.
Save your tears. Save your tears.
Ano forty?
Ha?
Save your tears.
Ace. Ay.
Ice.
Save
Na,
Ano?
Save your tears.
Force.
Save.
Five!
Sabi niya, wait lang! Sabi, boy, boy, sabi niya, boy, ice for sale? Okay, ano, on time ni Kiara ay two minutes, guys. Ngayon tagal.
Ano, pinagbigyan lang talaga.
Sabi mo, ice for sale!
So, guys, parang ang sasaya ninyo.
Sorry, sorry.
Okay. Gusto niyo na malaman kung sino ang panalo?
Yes! Yes!
Challenge number four, third round, ang panalo. Ella versus Bella. Ang panalo ay si... Ella. Angel versus Chloe. Ang panalo ay si... Angel. Yana versus Krish. Ang panalo ay walang iba kundi si Yana. At sa last round, Mitch versus Kiara. Ang panalo ay si Mitch. Sa pagkakataong ito, puro O G girls ang panalo.
You know?
Pero, bibigyan ko pa kayo ng last chance.
Yan.
Dahil magpo-proceed pa tayo sa ikaapat na round para makabawi ang mga Candy Girls.
Oh. May ganun! Bawi yun guys, ito na po nagtatapos ang aming vlog. Kaya huwag niyo po kakalimutan i-click ang subscribe button at hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa vlogs ng RunCav.
And syempre guys, huwag niyo na rin kakalimutan sabihin na
Bawal ang
sad, bawal ang nega, dapat good vibes lang! Hanggang sa muli guys, bye!